Oh, 1 and 2, bossing.
1 and 2 lang ito, private lang ito.
Bossing, LTO daw sinisita niyan, bossing. Professional yan, 1 and 2, bossing.
Professional nga, ang ibig sabihin, bawal ka magmaniho ng jeep.
Bossing, LTO, nahuhuli ako ng LTO, daw sinisita niyan, bossing. Napakatagal ko ng driver.
Para malaman mo.
Bossing, nahuhuli na ako ng LTO.
Nahuli ka ng LTO, pero nakita ko, 1 and 2 nga ito, hindi nga pwede pang maniho ng jeep to.
Ilang beses na ako nahuhuli. Bossing, napakatagal ko na namamasada.
Tres ang 4WD ng PUJ. Passenger yung sa'yo, hindi naman private yung dala mo eh.
Bossing, napakatagal ko na namamasada ng jeep, bossing.
Mamasahe, hindi lang napupunan. 1 and 2 lang yan oh.
Wala. Hindi ko na namamasada.
Professional nga yan. Ako sinabi hindi professional yan, ha? Lahat naman ng mga lisensya, puro lisensya, pero bawal magmaniho ng hindi ka nakatres.
Pang ano po yun, pang six wheels po yung ganun eh.
Hindi nga six wheels. Eh, pinakita ko lang sa iyo lisensya, magkikipagtalo ka pa sa akin.
Oh. Kaya,
Tara na po, tanghali na po kami.
Akin na rehistro mo muna.
bawal po.
Tanghali na po.
Kahit kanino ka magtanong.
Bossing, naabala niyo ako eh.
Ano bang kailangan pa?
Hindi po, baba na po muna kayo. Kahit matagal po ito.
1 and 2, magmamaniho ko ng passenger.
Sige, magano na lang tayo.
Ang tagal pag ko lang may lisensya, baka hindi ka pa buhay, may lisensya na ako eh.
Eh, bossing, eh, huwag kayo mag-ano kung ano
Masyadong mayabang.
Akin na ang rehistro mo.
pinagsasabi.
Parang sinasabi mo na hindi kami nagsiseminar ah.
Dali mo na lang sa LTO yan.
Bossing, napakatagal ko na namamasada niyan. Kayo lang ang sumita sa akin ng ganyan, bossing.
Kahit kanino ka magtanong sa may mga lisensya, 1 and 2, private lang yan, huwag ka na
Para wala kayong taga-Morong eh.
Pare-parehas
makipagtalo sa akin. Ha?
tayo taga rito ng...
Public utility yung dala mo. Hindi private. Tandaan mo yan.
Pare-parehas tayo taga rito sa Morong eh.
Sabi ng LTO, kung may LTO dito, matatakaw ka lalo.
Kaya na, pinagbibigyan mo lang, marami na pa.
Nakikipagtalo ka pa, marunong ka sa seminar kami. Unang-una, basta una pa yung lisensya ko sa'yo. Naging driver din ako, kaya alam ko.
Hanapin ko lang, bossing. Kasi extra lang ako rito eh.
Sabihin mo, professional nga yan. Pero hindi pwede magmaniho ng public utility yan.
Pag-ala, sa...
1 and 2 lang yan eh.
Kailang bossing ha. Abala niyo ako eh. Titikitan lang eh, kung ano-ano pang ano niyo eh.
Sabi, mas matanda ka pa sa akin, magmaniho.
Hindi ko inaano yung pagiging ano ninyo, sir.
Pero hindi nga po pwede to.
No, sir, ilang beses na ako nahuli ng LTO.
Professional, sinasabi mo, professional ka, pero hindi ka pwede magmaniho ng public utility. 1 and 2 lang ito eh.
Saan po?
Oh, kahit kanino kang driver magtanong, marunong ka.
Bossing, napakatagal na namin driver na ano, ganyan. Matagal ko nang 10 taon ko nang ginagamit yung lisensya ngayon.
Rehistro nga yan, rehistro.
Ngayon, kayo lang ngayon na ganyan sa akin.
Dapat hindi ka na nakikipagtalo.
Eh, bossing, kayo yung nakikipagtalo eh.
Kahit kanino, kahit pumunta ka sa LTO ngayon, gusto mo tanong natin dalawa.
Kayo nakikipagtalo sa akin, hindi naman po ako eh.
O eh, nakikipagtalo ka pa.
LTO ka mo nakahuli sa'yo, sasampahan kita, sundan kita ng motor. Akin na, ito nakikita ng lisensya mo.
Napakatagal ko nang...
Punta tayo ng LTO para malaman mo.
Napakatagal ko nang ginagamit yun, sir.
Matagal mo na nga ginagamit, wala lang nakakapuna sa'yo.
LTO pa.
Oh. Ako na pa ako sa'yo maging driver, tuturuan mo pa ako.
Hindi ko kayo tinuturuan, sir.
Nakita ko na yung lisensya ko, ha? 1986 pa yung lisensya ko. Eh sa'yo ito, kailan na kailan lang ito. Oh.
Napakatagal ko na yung ginagamit, sir. Ilang beses na ako nahuli ng LTO.
Kaya magtatahimik ka mo.
Hanapin ko lang kasi extra lang ako rito.
Susunod. Hindi ka na makikipagtalo sa enforcer, parang nagsiseminar kami.
Hindi ako nakipagtalo, bossing.
Ay sabi mo, pwede na ito eh.
Bossing nga po LTO, marami na nakahuli sa akin yan, bossing.
Hindi nga po pwede ito. Ay, punta tayo ng LTO ngayon kung gusto mo, akin ang resibo mo. Kung gusto mo para malaman mo, kung gusto mo magmaneho ng ano, hindi ano ko.
Kasi ilang beses na ako nakahuli ng LTO eh.
Professional nga ito, tinuturuan kita, professional ito, pero hindi pwede ng public utility. Tres ang ano dyan. O private yung ano mo, lisensya mo eh. Ginagawa mo kami. Nagsiseminar kayo, kaya alam namin yan. Huwag ka na makipagtalo.
Ano, bossing, hanapin ko lang nga. Extra lang ako rito eh.
Huwag ka na makipagtalo. Marunong ka pa sa amin kami, nagsiseminar kami, kaya alam namin. Hindi lang ako sinabi na hindi professional lisensya mo, professional ng lisensya mo.
Hindi, bossing, kasi
Pero hindi nga pwede magmaneho to kasi 1 hand lang to. Lisensya mo. Alam mo ba public utility, ang pinapayagan, tres. Ha? Tres. Ang tanda mo, ilagay mo sa isip mo yan kung nag-driver ka. Kung gusto mo punta LTO, ngayon sasamahan kita. Pagtalo ka pa sa akin, parang ginagawa mo kayo walang alam eh. Nauna pa ako sa karoon ng lisensya.
wala po ako sinabing walang alam.
Eh sinabi